Panoorin yung video hanggang dulo. Enjoy for watching.
Tabid na guys, tabis na, tabid. Tinabid niya yung arong payaw. Ang busing. Medyo madilim pa guys. Hintayin namin yung sinyas ng busero guys. At mag-aarya kami ng lambat. Yung busero namin ng isa, tatalon yan guys. Driver namin. Hintayin namin yung sinyas ng busero. Nagsinyas na guys yung busero. Araya na guys. Araya na. Nag-araya na. Tumalon na yung busero namin. Anilyohan yung eh, kuha ni Munching, nag-aarya ng anilyo. Anilyohan. Hanggang dito na lang guys, kaya tutulungan ko sila. Guys, good morning. Plastada na yung pukot namin. Dito yung pako. Nakatabok na. Baka ma... Kuhan doon. Yung trabaho ng mga mga dito sa laot, trabaho niya. Buser namin. Jagurang. Tayo natin yan magkalaskas mamaya. Dito ako guys. Mamaya na lang yung kalaskas.
A few moments later.
Hindi na, hindi na ako nakabidyo yung pagkalaskas dahil sa busy tayo dito. Mayroong gihapon guys sila guys.
Sari, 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 si Padang, sari, si Padang, sari. Sari, si Padang, sari, si Padang, sari. Sari, si Padang, sari. Sari, sari. Sari, sari.
Dito na lang tayo guys. Tutulungan tayo. Tutulungan natin sila.
Wow, wow, wow. Sige, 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 padan, padan, padan.
Garagan na sila guys. Na, sinisipot na guys. Masirak na. Dami ng last night. Tulong-tulong na. No, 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 no. Lo, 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 lo. Lo. Alo, hidudo. Alo, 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 lo. Ano to? Dudong. Hey guys, ito pa yung huli namin ngayon. Sampung lamang guys. Namin huli. Medyo bawal-bawal na.